Binuhat na. Uy, hindi mo pusa yan.
Hmm? Sinasabi. Hmm?
<laughs> Cute naman ng pusa.
Nagbasang
Ito yung itsura ng room natin. Yan, may libre na siya dalawang tubig.
Chicky.
So guys, ito, good morning. Isaset ko lang yung destination natin papuntang uh, Cielo Alto. Ayan, ang travel time natin ay one hour and thirty-three minutes, fifty-six kilometers from here. Tara. So, tara na. Ang init, di ako makahinga guys. Ah. Ang daan natin pa Espanya, pa Gilmore. Tapos yun, dire-diretso. Oh my God, ang init. Sana yung pupuntahan natin guys ngayon. Punta tayo ng Cielo Alto. Alam ko, ewan ko kung narinig niyo na yun. Uh, nag-book tayo ng mini cabin for three thousand pesos. Uh, medyo nagmahal na siya ngayon. two five lang siya last time. Nakita ko rin sa uh, TikTok. <laughs> Actually sa TikTok ko siya nakita. Kasi ang ganda niya, may Sea of Clouds. Tapos ang ganda ng mga mini tent. Tapos hopefully sana malamig din kasi mapuno naman sa Marilaque. Uh, so three thousand yung mini cabin. Tapos meron doon may four thousand na, uh, may veranda na siya. Tapos medyo mas malaki ata. Pero tignan natin sa loob kasi wala pa ako ganong idea eh. Tambay tayo rito. Makililim din tayo. Okay, coffee break. Water break guys. Ito ko lang sa inyo guys yung tubig na binili ko. Baka mabudol ko kayo. Pero hindi, hindi ako may-ari ng store na to. Ito, ito na yung two liters capacity to guys. Ayan o. Nasa, nakuha ko siya ng two hundred pesos lang ata sa Shopee. I-post ko na lang yung picture. Ang maganda rito, wala na kunwari, uh, Joyride ka, M C Taxi ka, may ka bumiyahe. Ito, tignan nyo. Ang daming yelo. Kita nyo ba yung yelo na yan? Diba? At least pag malala yung biyahe, may init, may tubig ka. Actually, pag nauubos ko to ng tanghali, pag nabiyahe ako ng Joyride, uh, pinapalitan ko ng buko yung laman. Tapos, ito, may baon din naman tayo na isa pa. Ay, ito pala. Sige, inom ko muna tubig.
Ito isa natin baon. Ito. Ito Hydro Flask, ito two hundred pesos lang yung makikita nyo sa Shopee. Ako advice ko, mas maganda to kaysa dito. Kasi mas madali lagyan ng yelo, madali linisin, marami kang malalagay. Kumpara sa Hydro Flask na ganito. Dito kasi unti lang malalagay mo tapos ang hirap palagyan ng yelo. Dito kahit bumili ka ng tigli limang pisong yelo na buo, mapaglalagyan mo kaagad ng yelo. Mababaon mo pa. Ayan guys, ice coffee to. Dalawang three in one, nilagyan ko ng konting gatas, tsaka honey. Ha, init! Inom lang kami. Alright. Ah, nakainom na kami ng malamig na tubig. Medyo nag-cool down na yung aming engine. Ha, nantok na ako sa ano, panahon na ganito. Inantok ako sa init. Tara, baba na tayo. eleven minutes lang naman, nandun na tayo. Wow, sana all! Pero sarap niyan guys ha, yung ganyan. Yung chill lang kayo rito, lilim. Basta ito medyo mahangin naman na. Mainit yung araw, oo. Pero yung hangin na dumadapo sa mukha mo, medyo malamig na. Guys, update ko lang sa, kayo sa weather dito guys ha. Ah, medyo malamig naman na yung hangin. Actually, hindi siya medyo. Malamig na talaga yung hangin niya. Mainit lang din yung araw. Same ng maabutan niyo sa Manila. Pero kung balak nyo umakyat dito para mag-chill, okay din mag-chill ngayon dito. Kahit papaano makakalayo kayo sa mala-impyernong panahon sa atin. So expected ko mamayang gabi at bukas ng umaga malamig dun sa pag-i-stayan natin. T S M, eh, no? Ah, ito, Cielo Alto. May sign naman sila eh. Grabe to guys, pababa. <laughs> Eh, bugs. Ah, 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 ah. Ay, gago. Ah, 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 ah. Slow down, slow down lang. Gago, bigla akong bumilis. Hindi na ako pumipiga niyan, ah. Ah, ah, ah. Huwag kang dudulas, boy. Ah, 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 ah. Go, B-Star! Huwag mo ko ipaya. Ah, ah, ah. <laughs> Pababa siya eh. Nakakapit tayo sa brake. Buti bagong palit, palit yung brake pad natin sa harap. Sa likod makapal pa eh. Stuck pa rin tayo. Nakadalawang palit na ako sa harap eh. So ito yung madadaanan nyo papunta rito sa Cielo Alto. Uy, uy, ariko, ariko, ariko. Ah. Tumatalon-talon yung motor ko. Sorry, Pixie. Pero kaya ni Pixie yan. Saan saan na nakapunta yan? Nakapunta na ng Mapanuepe yan. No, Pixie. Sabi ni Pixie, si, si, uy, grabe naman to. Ang taas naman ito. Ito, diretso bangin. Eh, dahan-dahan lang. Lalo na guys, pag siguro umu... Ang nakakatakot kasi rito itong maliliit na bato eh. Mamaya dumulas ka rito eh. Ang ganda ng view.
Sheesh, ito Cielo Alto. Pakita ko lang yung aming reservation. Cielo Alto po.
Naka-reserve na po kayo.
Apa.
Body reservation din ka. Doon kayo sir sa may mga motor na yon.
Lilim po. Ah, sige.
Opo, tapos diretso na lang kayo sa putian, ano po ha?
Okay, salamat po. Hehe, guys, ang ganda ng view. Oo, ang ganda ng view. Dito pa lang, nakikita ko na yung mga mini cabin. Halika't samahan nyo kami at ipapakita ko sa inyo. Ba't ang dami sa, ang dami kayang guest ngayon? Ang daming motor, oh. Paano sila makakalabas kung papatungan ko to? Dito, dito daw eh. Eh, try ko dun ako sa kabila. Ay, hindi, nakaharang na siya eh. Ito na lang. Hindi ko na lang po ido-double lock ang ating motor. Para kung gusto man nila i-atras. Kasi dito kami pinapaparada ng ano, ng security. Para makalabas din sila. So guys, ito yung limang kwarto na mini cabin na worth three thousand. Ayan, lima siya. Kinuha namin tong nasa gitna. Pero maganda rin naman kung sa taas kayo. At least mas maganda yung view na makikita nyo. Pero natatakpan kasi din ng puno na to. Kaya kinuha namin sa gitna. At least medyo ito, malapit tayo kay Lolong. Tsaka kasi para malapit tayo rito sa C R. Pakita ko lang sa inyo yung loob ng C R. Ayan, may balde naman tapos tabo. May sabitan naman ng gamit, so okay naman. Tatlong banyo ata yung meron dito. Pag gusto nyo nung may aircon, kukunin nyo ata yung medyo mas malaki na. Pero medyo mas mahal na yun.
Coffee ka na po.
Mm-mm. Ah, wala siyang fan, no?
Meron po sa likod naman pwede, sir.
Ah, sa likod. Okay, sorry, di ko nakita.
Okay po, thank you, sir.
Thank you po.
Enjoy po kayo dito.
Salamat po.
God bless po, ma'am.
Salamat.
God
Thank you po. So guys, ito yung itsura ng room natin. Yan, may libre na siya dalawang tubig. Tapos, ayun, ano to, toothbrush. Ayun, may toothbrush na rin, dalawang tsinelas, dalawang tuwalya. At ayun yung ating pangalan. At may tatlong unan. Ito, pwede naman mag-init din daw ng tubig pag gusto nyo magkape.
At may electric fan naman dito. So pwede na, mura naman yung price niya. Pero mal- malamang to, uh, baka buksan namin tong bin- pintuan para medyo mahangin. Ayan guys, so ito. Bawal ang pets. Pero pa naman mahilig sa pusa. Hehe.
Hindi!
Ayan oh, no pets allowed inside the room. Penalty one thousand pesos.
Ay. Pilit.
So ikot lang kami. Ah, pakita lang namin sa inyo yung mga meron dito. So ito, meron ditong upuan mamayang gabi para makapag-chill-chill lang. Ganda rin sa taas kasi para kita niyo yung view. Mas kita niyo yung view doon. Pero ito kinuha namin kasi para medyo mas malapit kami dito kay Lolong. Ayan si Lolong oh. <laughs> Dalawa pala yung Lolong dito. Yung pa isa.
May tuna dun.
Wala, singkit. Ayan, nalapit siya.
Ay, cute!
Ming! Ang cute! Singkit yung pusa guys. Oh, tinan niyo. Ayan oh, singkit. Ew. Ang cute.
Ala, lambing.
Hala. Hmm, cute naman itong pusa na to.
Ang liit ng buntot <laughs> Ang liit ng buntot mo.
Taba-taba. <laughs> Mabait oh. Orange cat to oh. May, may itlog.
Hmm, boy. Big boy.
<laughs> Na, uy, hindi mo pusa yan.
Hmm? Hindi mo sabi. Hmm?
<laughs> Cute naman ng pusa na yan.
Nagba-sandbasking siya. Ayaw na ayaw niya.
So guys, ito kakatapos ko lang maligo. Uh, share ko lang yung mga things na nakita ko sa room. Meron outlet, tatlong saksakan na nandun. So nakakabit din yung T V, yung telephone, tapos pang mainit ang tubig. So tinanggal ko muna yung sa T V kasi hindi ko pa naman kailangan. Uh, may libre din siyang U S B para makanood kayo ng mga movies, parang Netflix, ganon. And then para sa telephone, dial zero lang ata pag may mga concern kayo. Tapos, ayun. So yung electric fan dito muna namin nilagay kasi uh, binuksan namin tong pinto kasi mas malamig pa sa labas kumpara dito sa loob. Kahit naka-electric fan kayo. So open nyo na lang yung door para malamig yung hangin. Ito ko lang sa inyo yung mga dala ko. Ito yung mga pagkain natin. Chichirya. Para tapos noodles, saktong-sakto, may mainit na tubig dito. Pwede kayo magdala ng ganito guys para makatipid kayo sa pagkain kasi medyo mahal daw ata rito eh. Pero tignan na lang natin kasi kakain pa lang tayo after nitong ginagawa ko. At saka mallows. Bumili na lang ako sa supermarket kasi alam ko mas makakamura. Nasa seventy-six pesos lang ata to. Meron naman daw silang binebenta rito kasi mamaya matsyempo kayo na wala silang binebenta. Sayang naman yung bonfire natin mamaya. At syempre hindi mawawala <laughs> yung eto. Saan yung barbecue stick ko? Tara, hinugasan ko na yan guys ha. Yan. Nilagyan ko ng plastic yung dulo para hindi matulis tsaka para hindi madumihan. Pantutusok natin mamaya sa marshmallow yan. So guys, pakita ko lang pala. Ito may gift voucher tayo. Free one massage for ten minutes. Tapos, isang tao lang yun ha. Tapos may, ito yung breakfast voucher natin. So kasama na yung breakfast nyo. Hindi na rin kayo gagastos for breakfast.
So guys, ito yung ano, Cielo Alto special nila. May ham, may bacon, tapos may pepperoni, cheese. I think ito yung pinaka bestseller nila. Panalo na rin. Pero nasa five fifty to guys. I think it's good for two people lang. Malakas kami kumain kaya two people lang. Tawa siya eh. Guys, share ko lang. Nagulat ako. Tignan nyo yung loob ng crust. May cheese. Ayun o. Hindi siya empty. May laman yung loob niya na keso. Sobrang solid ng pizza na to. Kailangan matry nyo to. Cielo Alto Special. Ayun yun. Baby, wait lang. Yung yelo ko buong buo pa rin, oh. Sobrang convenient ng lalagyan na nabili natin. For only two hundred pesos, magpabudol na kayo. Transfer natin yung tubig para hindi masayang yung lamig. So, seven P M na. Tignan nyo naman si Lolo, ang naanganga pa rin. So, ayan, medyo may naka, may naka-ready ng kahoy para mag-start na ng bonfire. seven, seven P M na kasi. seven P M to nine P M yung unang start. Tapos second batch is nine P M to eleven P M. So guys, share ko lang. Kita nyo dito ba yung katabi natin? Ay, yung tabi natin may lamesa rito. Tapos may bench. So kung may dala kayong pagkain, pwede na kayo mag, pwede na kayong kumain dito kaysa gumastos kayo sa taas. Pero masarap naman yung mga pagkain nila sa taas. So kung ayaw nyo magdala ng pagkain, pwede kayo kumain doon. Or magbaon na lang kayo ng pagkain tapos dito kayo kumain. Kinukuha lang namin yung mallows eh. Tsaka yung stick. Ayan na, start na. Excited na siya. Oh. Ito na yung mallows natin. Tsaka yung sampung piso na binili natin doon sa market na pang barbecue, na pang tusok ng mallows. Akin, dala ko yung barbecue eh.
Di ba dapat warm lang?
Bago ko natutunan sa paggawa ng mallows. Pag nag-aapoy na siya, igaganyan nyo, pabaligtad para maluto lahat. Medyo sunog. <laughs> Joke lang pala, hindi pala try, ano, di, di pala ano to tutorial. Trial and <laughs> error pa lang pala to.
Morning guys. So ito five thirty A M in the morning. Uh, silip tayo sa labas kung ano itsura niya sa umaga. Sobrang lamig guys, kahit wala na electric fan. Good morning Lolong. Ito si Muning naghahanap na ng breakfast niya. So guys, ito itsura sa umaga. Actually, wala siyang sea of clouds. Ayan, ayan lang naabutan natin. Uy, gulat ako rito, may kambing oh guys. Oh. <laughs> May mga kambing pala dito. Ayun po. Eh, eh, kumakain siya. So guys, ito yung view natin sa may restaurant. Ayan siya. Grabe lamig din dito. Ah, uh, akala mo parang nasa Baguio. Tapos summer na summer. Imagine nyo guys, pag ber months kayo pumunta rito. Sobrang lamig siguro. So, uh, inagahan namin umakyat ng fifteen minutes early para makuha namin yung magandang pwesto. Kasi ito lang yung magandang pwesto na kitang-kita mo yung view. Tsaka sa kabila. Kaya may tao na. Yan na yung breakfast na sinerve ni Kuya. Panalo. Mm. Salamat po, salamat. So ito yung tapa nila. Brewed coffee libre na to. Kasama rin sa order nyo. Mamimili kayo kung brewed coffee or tubig. So ito yung American breakfast. Panalo. Libre to guys. Kasama na to sa bayad nyo. Tara, kain na tayo. Guys, ilan yung order ko? Order ko tapa. Tapos order niya yung pancake American breakfast. Nangyayari sa akin na puti American breakfast. Mas gusto niya na raw yung tapa. <laughs> Maple syrup.
So guys, ito mag-check out na tayo. Uh, time check, it's nine thirty A M in the morning. Hanggang twelve pa naman, pero hindi na kami mas sobrang magpapalate kasi medyo mainit mamaya. Tapos mahaba pa yung biyahe namin. Kasi pupunta pa kami ng North Caloocan. Pero pabalik sa bahay, one hour and thirty minutes lang ulit yung biyahe. So sulit naman ito sa Cielo Alto. If namamahala kayo sa pagkain, pwede naman kayo magdala ng pagkain ninyo, tubig, tapos pwede naman kayo kumain sa labas. Malapit lang naman, nasa highway lang din.
So, if may mga tanong kayo guys, comment down below lang. And thank you sa mga subscriber natin, sa mga nanonood ng channel natin. Tapos nagko-comment na na-appreciate daw nila yung ibang video na ginagawa natin. At thank you kasi uh, nakakadagdag motivation yun para mag-vlog. At sana huwag kayong magsawang sumuporta. And abangan nyo lang yung susunod nating vlog. Ewan ko pa kung saan tayo ulit. And yun lang. Uh, mag-ingat kayo palagi. Stay hydrated. Uminom ng maraming tubig. And see you soon.